Isabel. Iyon ang ipinangalan kay Isabel ng mga taong kumupkop sa kanya. She lost her memory. 2 years ago, nagising na lang siyang hindi nakikilala ang kanyang sarili. Kahit ang kanyang pangalan ay hindi niya matandaan. Dalawang mag-asawang bulag ang kumupkop sa kanya, si Tatay Berting at Aling Mina. Nakalimutan man ni Isabel ang kanyang nakaraan, hinding-hindi niya naman malilimutan ang sinapit niya taon na ang nakalilipas. Flashback. Sino po kayo? Nasaan po ako? Takot na takot niyang tanong sa dalawang taong nakaupo sa gilid ng kanyang papag na hinihigaan. Nasisigurado niyang bulag ang mga ito. Pareho kasing kakaiba ang kulay ng mga mata ng mga ito at para bang sa malayo nakatingin. Napaupo siya nang magising siya at agad niyang sinapo ang kanyang ulo. Bigla kasing sumakit iyon ng husto. Sus Maria Josep, gising na si Ining. Bulalas ng matandang babae nang marinig nito ang kanyang boses. Nagsuot agad ito ng itim na salamin. Natataranta itong nilapitan siya. Sino po kayo? Nasaan po ako? Napapahikbi niyang tanong sa matandang ginang. Ining, huwag kang matakot sa amin. Ako si Aling Mina at ito naman ang aking asawa na si Berting. Pasensya ka na kung narito ka. Sinusunod namin ang utos ni Madam Grace, Ining. Wala kaming magawa, Ining, dahil delikado ang buhay. Mahinahon siyang hinawakan ng matanda sa kanyang braso upang pakalmahin siya. Sino po si Madam Grace? Sino po ba ako? Bakit wala po akong maalala? Ano po bang pangalan ko? Bakit po ako narito? Sunod-sunod na tanong niya dahil sa pagkataranta niya. Tila natigilan naman ang matandang babae. Napahawak pa ito sa bandang dibdib nito. Ibig mo bang sabihin ay hindi mo naaalala kung sino ka? Wala kang naaalala, Ineng? Sunod-sunod namang tanong ng matandang lalaki sa kanya. Nasa gilid na ito ni Aling Mina. Nakasalamin na rin ito na kulay itim. Wala ho. Napahagulgol na siya. Lalo yatang sumasakit ang kanyang ulo nang pilitin niya ang sariling makaalala. Ngunit tila burado ang memorya niya.
Nag-isip ng malalim ang mag-asawang bulag. Pakiramdam niya ay awang-awa ang mga ito sa kanya at para ring may kinakatakutan ang mga ito. Tahan na, iha. Hinaplos ni Aling Mina ang kanyang likuran habang hinahayaan siyang humahagulgol. Sino po ba ako? Nasaan po ako? Kayo po ba ang mga magulang ko? Hindi, iha. Oo anak, kami ang mga magulang mo. Ulyanin na itong Nanay Mina mo. Ako ang Tatay Berting mo, anak. Ikaw ang nag-iisang babaeng anak namin. Bakit hindi ko po kayo maalala? Bakit wala po akong maalala? Naguguluhang tanong niya. Naaksidente ka, anak. Ano hong pangalan ko? Ang pangalan mo ay Isabel. Napahawak siya sa kanyang puson. Masakit iyon. Halos tumagal ng 10 araw ang malakas na rigla niya. Ewan ba niya kung bakit parang ang lungkot-lungkot niya sa tuwing titingin siya sa kanyang napkin na punong-puno ng dugo. Napansin niyang nag-aaway palagi ng pasimple ang mag-asawang bulag, ngunit hindi na niya iyon binigyan ng halaga. Simula noon ay namuhay siya kasama ang mga ito. Mababait at mapagmahal ang mag-asawang bulag. Sa pagdaan ng panahon ay napalapit na ng husto ang puso niya sa mga ito, kahit alam niyang may itinatago ang mga ito sa kanya. End of flashback. Magsisimba lang po ako, Tay Berting. Paalam niya sa kanyang tatay. Tuwing Miyerkules kasi ay nakaugalian na niyang magsimba sa Antipolo Church. Malapit lang iyon sa baryo nila. Isang sakay lamang ng tricycle. Libre pa nga siya dahil si Kaloy ang driver niya. Manliligaw niya ito, ngunit hindi pa rin niya ito sinasagot magpahanggang sa ngayon. Ewan ba niya, hindi siya makaramdam ng kahit anong kilig, kahit magandang lalaki naman si Kaloy. Marami nga ang nagkakagusto sa lalaking iyon sa baryo nila, ngunit wala pa talaga siyang balak magkanobyo. Palaisipan na rin sa kanya ang singsing na suot niya noong magising siya. Itinago niya iyon dahil malakas ang kutob niyang susi iyon sa tunay niyang buhay sa nakaraan. Isang gabi kasi ay narinig niya si Nanay Mina at Tatay Berting na nag-uusap tungkol sa nakaraan niya. Ngunit hindi niya masyadong narinig dahil mahina ang boses ng mga ito. O sige anak, ibili mo rin kami ng suman pagka-uwi mo para may merienda tayo.
Bilin pa ng Tatay Berting niya sa kanya. O sige ho, tay. Suot ang kanyang mahabang palda at kamisita na pangmatandang dalaga. Mga damit lang iyon na nabili niya sa ukay-ukay. Labandera lang siya ng kanilang kapitbahay, kaya maliit lang ang kinikita niya. Humalik siya sa pisngi ng kanyang Tatay Berting at nilapitan naman niya ang natutulog niyang nanay upang halikan na rin ito sa pisngi. Umuwi ka agad, anak, ha? Bilin ng kanyang tatay bago siya tuluyan makalabas ng kanilang maliit na bahay. Kaloy, salamat. Pasasalamat niya kay Kaloy nang ihatid siya nito sa gilid ng simbahan. Sumasakay siya sa tricycle nito tuwing Miyerkules dahil bukod sa nakakalibre siya, ay sigurado pa siyang ligtas siya. Walang anuman. Babalikan kita rito pagkatapos ng misa, Isabel. Nakangiting sabi nito. Salamat, Kaloy. Napangiti rin siya bago kumaway sa papalayong tricycle nito. Ganoon na ang naging routine nila ni Kaloy tuwing Miyerkules. Hinahatid at sinusundo siya nito sa simbahan. Hindi pa man siya nakakapasok sa loob ng simbahan nang may biglang humablot sa kanyang pulsuhan. Napasinghap siya dahil isang napakagwapong lalaki ang humablot sa kanya. Sisigaw sana siya ngunit nalunok yata niya ang kanyang dila. Ngayon lang kasi siya nakakita ng ganito kagwapong nilalang. Mother, oh God! Nanlalaki ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya. Para itong hindi makapaniwala habang nakatingin sa bawat parte ng kanyang mukha. Ikaw nga, Yumi! Bulalas nito at bigla na lang siyang niyakap ng mahigpit. Napapatingin tuloy ang mga tao sa paligid. Tika, sino po kayo? Nagpumiglas siya sa pagyakap nito kahit sobrang bango nito. Hindi mo na ako agad nakilala? I'm Calix. Damn, buhay ka pa pala. Bakit mo tinataguan ang asawa mo? Naku, lagot ka. Nagkakamali po kayo. Hindi ko kayo kilala. Nanlaki ulit ang mga mata nito. Then he realized something. Napatakip pa ito sa bibig nito. Oh God, wala kang maalala? Nagka-amnesia ka? Napalunok siya. Kilala ba siya nito? Mahirap nang magtiwala sa panahon ngayon kahit gaano pa ito kagandang lalaki.
Yumi, ako to. Pinsan ako ng asawa mo. Pinakapoging pinsan to be exact. Don't tell me you have amnesia. Bakit hindi mo na ako makilala? 2 taon lang simula nang maaksidente ka. Ah, alam niyong naaksidente ako? Nanlamig ang buong katawan niya. Pinagpapawisan rin siya ng malamig. Bakit parang nararamdaman niyang susi ang gwapong lalaking ito sa nakaraan niya? Bahagya rin kumirot ang kanyang ulo. Oo naman. Akala nga namin kasama mo na si San Pedro at nagpaparty kayo. Kung alam mo lang ang pinagdaanan ng asawa mo. Napalunok siya. May asawa ako? Yeah, he is Terence. Napahawak siyang muli sa kanyang ulo. Parang sumakit iyon ng todo. Parang nagdidilim rin ang paligid niya. Narinig niya lang ang pangalan na binanggit nito ay kakaibang epekto na ang naging dulot niyon sa kanya. Hey, are you okay? Damn! Sinalo siya ni Calix nang unti-unti siyang mawala ng malay. Wala nang naaalala si Isabel magmula nang himatayin siya hanggang sa magising na lang siya sa loob ng isang kwarto. Sa tingin niya ay nasa hospital siya. Napatingin siya sa dalawang lalaking nagbabantay sa kanya. Parehong gwapo ang mga ito. Ang isa ay ang lalaking nakilala niya sa simbahan kanina, ngunit ang isang lalaki ay ngayon lamang niya nakita. Napakagwapo rin ito. Kahit bahagyang namamaga ang mga mata nito. Sino kaya ito? Nag-init agad ang kanyang pisngi nang maramdaman niyang hawak-hawak nito ang isang kamay niya. Hindi pa napapansin ng mga ito, nagising na siya dahil nag-uusap ang mga ito tungkol sa kanya. I still can't believe this, Calix. Ipapamana ko talaga sa iyo lahat ng gugustuhin mo. Mangiyak-ngiyak pang sabi ng gwapong lalaking may hawak sa kanyang kamay. Ngumisi lamang ang lalaking nakita niya sa simbahan. Para bang proud na proud pa ito. May milagro pala. Ang lakas mo kay San Pedro is. Kaso paano yan? Hindi ka niya naaalala. Sino kayo? Bakit ho ako narito?
Pasimple niyang inagaw ang kanyang kamay mula sa mahigpit na pagkakahawak ng lalaking gwapo sa kanya. Napalunok siya nang mapatingin ito sa kanya at magtama ang kanilang mga mata. Anong meron sa mga mata nito na nagpapakabog ng husto sa kanyang puso? Wife, you're awake. Agad siyang niyakap ng gwapong lalaki. Sobrang bango nito kaya hindi agad siya nakapagreklamo. Namula ng husto ang kanyang pisngi. Sino kayo? Hindi nito pinatapos ang kanyang sasabihin nang bigla nitong halikan ang kanyang labi. Nanlaki ang kanyang mga mata sa ginawa ng lalaking gwapo sa kanya. Hinalikan siya nito. Hindi lang basta halik, kundi isang malalim at sabik na halik pa ang ginawad nito sa kanya. Tika, bastos ka. Bakit mo ako hinalikan? Tinulak niya ito at hindi nito inaasahan iyon. Napanganga lang ito habang nakatingin sa kanya. Pulang-pula ang buong mukha niya. Pakiramdam niya, naiwan ang mapusok nitong halik sa kanyang labi dahil nararamdaman pa rin niya ang lambot at init na sensasyon mula sa halik nito. Hindi mo ako naaalala, baby? Di makapaniwalang tanong nito. Hindi niya inaasahan ang init ng hatid ng malambing na boses nito habang sinasabi nito iyon sa kanya. Ops, sabi ko sa'yo Ace, hindi ka niya naaalala. Ayaw mo pa kasi maniwala eh.